Ayan po mga boss, kung inyo pong napanood yung in-upload kong video kahapon na uh, nagbaba ko ng dashboard. Ayan po, ito na yung part two. At ayan po inyong nakikita. Ayan na po yung itsura ng dashboard at ayan yung bracket. At ay kalas ko na. Nandito na yung evaporator. I-pull out ko na. So ayan po, ito yung kanyang housing. At ito naman yung kanyang evaporator sensor. At ayan po. Then ayan, nandito na yung ating binaba na evaporator. Dito banda ang leak nito. Ayan. At uh, kaya ko nga uh, nakita yan gawa ng dito sa ginamit kong pang leak detector. Ayan, ilaw to na may battery. Kapag ka tinutok mo yan dyan, ayan, makikita nyo nagkukulay green. Ayan, yan banda yung leak nito. So ayan po, at uh, kaya natin to binaba dahil doon nga natin nakita sa drainage niya ay tumagas yung uh, langis din, may kasama ng dye leak detector. So ito yung sinasabi ko na napakadaling madetect pagka mayroon tayong ganitong gamit kapag nag-aircon tayo. So mas mainam na mayroon tayong ganito. Kaya tulad niyan na medyo kailangan ibaba yung dashboard bago natin maibaba. Confirm na natin at hindi na tayo kakabahan. Isa pa dyan, yung labor medyo malaki. Saan po, ito lang po muna yung update natin. God bless at mabuhay po kayong lahat.